Nagsisimula ang pelikula kay Marie Scara, isang bata at magandang dalaga na palihim na nakikipagkita sa isang lalaki na nagngangalang Michel. Dahil siya ang anak ng isang mayamang konsehal, wala siyang privacy ngunit dahil sa pag-ibig, nagagawa niyang gumawa ng iba't ibang nakakatuwang bagay. Palihim silang nagde-date tulad ng pagpunta sa pampang ng ilog at lubos na nag-e-enjoy sa isa't isa. Sa parehong panahon, may mga malalaking kaganapan sa bansa na maghuhubog sa hinaharap nito. Nakipagkita ang ama ni Marie na si Mate sa kanyang kasosyo sa negosyo upang pag-usapan ang pakikipagtulungan at paghahanap ng mga ideya na makikinabangan nila. Napansin ni Von Keber ang super cute na anak na babae ng isang mangangalakal ng tela at nagmungkahi na ipakasal ang kanilang mga anak. Hindi natutuwa ang ama ni Marie tungkol dito dahil alam niyang hindi kinikilala ni Kyber ang kanyang anak sa labas at wala siyang mga karapatan o mana, ngunit nangako ang naaayusin ang gusot na ito at gagawing lehitimong si Rap Erez. Bago pa maganap ang kasal, inisip ni Mates na magandang ideya ito dahil nais na magkaroon ng marangyang buhay si Marie. Kinagabihan, ibinunyag ng ama ni Marie ang isang malaking balita, sinabi niya na inayos niya ang kasal. Galit na galit si Marie at lubos na tinututulan ito. Frustrated siya dahil ang kanyang ama ay hindi kailanman nakikialam sa kanyang personal na buhay o relasyon. Dahil sa pagiging independent-minded, hindi niya matanggap ang desisyon na ito na ipinipilit sa kanya. Kahit na dati naniniwala si Mates sa kalayaan ng kanyang anak na babae, ngayon ay pagod na siya sa hindi paghanap ng tamang kapareha kaya't kinontrol niya ang sitwasyon at binalewala ang pagtutol ni Marie. Isang buwan na lang ang nalalabi bago ang kasal at determinado siyang ituloy ang kanyang plano. Kinabukasan, dumating si Ruperta sa pinagtatrabahuhan ni Marie upang subukang mapalapit sa kanya bago ang kasal, ngunit hindi ito pinansin ni Marie. Hindi lang tinanggihan ni Marie ang bastos na lalaki kundi matapang na sinabi na hindi magaganap ang kasal. Samantala, nabalitaan ni Michelle ang usap-usapan sa bayan tungkol sa nalalapit na kasal. Nag-alala siya para sa kanyang minamahal na si Marie kaya hinanap niya ito upang balaan laban sa paggawa ng malaking pagkakamali. Alam niyang isang kasuklam-suklam na tao ito at ang kanyang anak ay hindi lamang anak sa labas kundi isang mapanlinlang na tao na gumagawa ng mga pekeng dokumento upang manloko ng mga tao. Alam na rin ni Marie ang tungkol dito kaya't inimbitahan niya si Michelle na lisanin ang lungsod. Pumayag si Michelle at iminungkahi na tumakas sila sa madaling araw. Matapos maghanda para sa paglalakbay, pinilit ng lalaki ang mangangalakal ng tela na gumawa at pumirma ng isang opisyal na dokumento na nagsasaad na dapat birhen si Marie at walang naging kasiping. Ang kasunduan sa kasal ay naglalaman din ng paglilipat ng ari-arian sa pamilya ni Kyleberg kung hindi si Marie ang unang kasiping ng kanilang anak. May alinlangan si Mates ngunit sa huli ay pinirmahan niya ang kontrata, umaasang tapat ang kanyang anak. Kinagabihan, dumating ang isang gwardya kasama ang seguridad sa bahay ni Marie upang arestuhin ang dalaga. Pinaratangan siya ng maling akusasyon ng pagiging mapagbigay at pakikipagtalik kapalit ng gantimpala.
Inisip ng tiyahin na isa itong malupit na biro ngunit nagsagawa ng paghahanap si Hunold at nakahanap ng alahas sa silid ni Marie na di umano'y patunay ng kanyang kasalanan. Pinayagang bumalik si Marie sa kanilang bahay bago siya arestuhin. Sa kulungan, subjected si Marie sa pagmamaltrato at tangkang pagpapababa ng kanyang pagkatao. Sa kalapit na selda, lumitaw si Kofel at pinahirapan siya habang nakatingin si Ruperta na nagmamasid sa malupit na eksena. Si Rupertus ang nagfabricate ng mga akusasyon at nagplano ng buong plano upang maghiganti kay Marie at isakatuparan ang malupit na plano ng kanyang ama. Sa madaling araw, dumating ang hilit na nagpaanak sa ina ni Marie sa kulungan. Humingi ng tulong si Marie ngunit may ibang intensyon ang hilit. Matapos tumanggap ng pera mula kay Hunold, nilinis niya ang anumang ebidensya ng dugo at dinala si Marie sa hukuman ng simbahan. Sa daan, nakatagpo niya ang kanyang ama at ipinagtapat na nawala ang kanyang pagkabirhen. Nagulat ang kanyang ama at galit na inatake ang mga gwardya ngunit ginamit ng isa pang gwardya ang espada na nagdulot ng kanyang kamatayan. Samantala, bumisita si Michelle sa bahay ni Marie at nalaman mula sa isang chismosang kapitbahay na inakusahan si Marie ng pakikipag-ugnayan sa maduming aktibidad. Walang pag-asa sa tulong sa kanilang pagtatagpo, labis na nasaktan si Marie at inakusahan ng pagbibigay ng serbisyo sa mga lalaki. Hindi matanggap ang walang basehang akusasyon, matapang niyang itinaas ang kanyang damit upang ipakita ang kanyang inosensya mula sa nakaraang gabi. Nagalit ang mga pari sa hindi inaasahang pagdepensa at nagdesisyon na hindi paniwalaan ang mga salita ni Marie. Bukod dito, si Nalina na tumulong kay Marie sa paggawaan ng pananahi, ang hilit at si Kathleen na nagpapanggap bilang kumpidante ni Marie ay nagpatotoo laban sa mga akusasyon. Sa kabila nito, nagkaisa ang mga hukom sa desisyon at idineklarang nagkasala si Marie. Ibinigay sa kanya ang dalawang opsyon, makatanggap ng dalawampung hampas ng mga pamalo at mapalayas sa lungsod o ipadala sa isang monasteryo upang magpinitensya para sa kanyang mga kasalanan. Tumanggi si Marie na umamin sa kasalanang hindi niya ginawa at pinili ang parusa. Nangako siyang babalik isang araw at maghiganti sa mga nanglay sa kanya. Ilang oras matapos ang parusa, dinala ni Hanel si Marie sa Central Square at isinagawa ang parusa. Pagkatapos, iniutos niya sa isa sa mga gwardya na dalhin si Marie sa labas ng lungsod at iwanan sa daan. Sa sorpresa, ang gwardya ay kaibigan ni Michelle kaya't kinumbinsi ni Marie na dalhin siya sa ilog upang maglinis. Nang madistract ang gwardya, sinamantala ni Marie ang pagkakataon upang tumalon sa tubig at tumakas. Sinubukan ng gwardya na hanapin siya ngunit nabigo sila sa paghahanap. Pagbalik sa lungsod, sinabi niya kay Michelle na nalunod si Marie. Ngunit hindi naniwala si Michelle dahil mahusay na manlalangoy si Marie. Sa kabila nito, pumunta siya sa ilog upang hanapin ang katawan ni Marie. Samantala, ipinagdiriwang nina Rupertus at ang kanyang ama ang kanilang tagumpay at binigyan ng malaking gantimpala si Hanel para sa kanyang mga ginawa. Pagkatapos, hinarap ng anak ang Count tungkol sa kanyang mababang status ngunit tumangging kilalanin siya ng Count bilang tagapagmana dahil hindi natuloy ang kasal kaya't walang bisa ang kasunduan.
Kinabukasan, natagpuan ng isang grupo ng mga naglalakbay na kababaihan ang sugatang si Marie at binigyan ng paunang lunas. Nakisimpatya sila sa kanya dahil alam nilang sino man sa kanila ay maaaring nasa kanyang kalagayan. Makalipas ang ilang panahon, gumaling si Marie at nakatanggap ng damit bilang regalo, ngunit tumanggi siyang isuot ito dahil sa presensya ng mga dilaw na laso na sumisimbolo sa reputasyon ng pagiging madaling lapitan. Samantala, napansin ni Michelle ang isang batang nalunod kaya't matapang siyang sumisid sa ilog upang iligtas ito. Lumabas na ang ama ng bata ay ang Count Palatine. Bilang pasasalamat sa makabayani ni Michelle, ay inalok siya ng trabaho bilang gwardya. Kinagabihan, nagdesisyon si Marie na maging isang maglalakbay na babae at sumali sa grupo ng mga patutot. Layunin niyang mag-ipon ng pera at bumalik sa kanyang bayan upang maghayganti sa mga nanira sa kanya. Ginamit niya ang pangalang Hana at nakipagkaibigan sa kanyang mga kapwa kababaihan. Isa sa kanila ay nakaranas ng mas matinding hirap at napunta sa kanilang trabaho bago malinlang upang lumikha ng mga di malilimutang alaala. Sa isa sa mga lungsod na kanilang binisita, nagkampang ang mga kababaihan upang aliwin ang mga kliyente. Isang mahiyaing sundalo ang naghanap ng kasamahan ni Marie. Hindi lang niya pinakalma ang sundalo, kundi lumikha rin siya ng ilang hindi malilimutang karanasan para sa kanya. Kalaunan, binigyan si Marie ng isang kutsilyo ng kanyang mga katrabaho at tinuruan kung paano ito gamitin para sa isang mapanganib na layunin. Samantala, bumalik ang sundalo sa kanyang grupo at ipinaalam sa commander ang tungkol sa isang patutot na nagngangalang Hana. Si Michelle, na patuloy na nagmamahal kay Marie, ay hindi interesado sa mga madaling makuha at hindi niya alam na si Marie ang pinag-uusapan nila. Sa paglalakbay patungo sa susunod na lungsod, nagtahi si Marie ng bagong damit upang makaakit ng mas maraming kliyente. Kinaumagahan, nahuli niya ang pansin ng isang mayaman at makapangyarihang lalaki na nagnanais ng kanyang kumpanya. Gayunpaman, dahil sa mga nakaraang traumatic na karanasan, may mga nakakatakot na alaala si Marie at kinagat niya ang kamay ng lalaki. Pinrotektahan siya ng ibang mga babae mula sa galit na lalaki, alam na hihiganti ito sa lalong madaling panahon. Lubos na niyakap ni Marie ang kanyang bagong propesyon, naging isang naglalakbay na patutot na nagngangalang Hana at nilubog ang sarili sa mundo ng kasamaan. Habang bumibisita sa palengke, napansin niya ang isang batang babae sa mamahaling damit na pumipili ng tela. Dahil sa kaalaman ni Marie tungkol sa iba't ibang materyales, inilantad niya ang isang mapanlinlang na nagbebenta na sinusubukang linlangin ang batang babae na nagngangalang Maylin. Habang nagkakakilala sila, napagtanto nina Marie at Maylin na pareho silang nabubuhay bilang mga patutot ngunit sa iba't ibang papel, ang isa ay nag-e-enjoy sa atensyon ng sinumang tumitingin sa kanya habang ang isa ay kabit ng hari. Nagnanais si Marie na makahanap ng mas makabuluhang bagay sa kanyang buhay at sa lalong madaling panahon ay nakatagpo siya ng pagkakataong gawin ito. Sa kanilang paglalakbay patungo sa susunod na lungsod, nadaanan ni Marie ang isang tolda na may coat of arms ng Count. Nakita niya ang pagkakataon at nagpasya siyang kunin ito. Matapos magpaalam sa kanyang mga kapwa patutot, nagtungo si Marie sa kastilyo ng Count upang maging kabit nito. Nakakapagtaka, ang proseso ng pagpili ay isinagawa ng buntis na asawa ng Count ngunit hindi ito nagpatigil kay Marie.
Binihag niya ang Countess sa kanyang kagandahan at kapangahasan, kaya't inimbitahan niya si Jane, isang batang babae na kamakailan lamang sumali sa kanilang grupo, upang samahan sila sa kastilyo ng Count. Sa kanilang paglalakbay pabalik sa kastilyo, ipinaliwanag ng Countess ang mga patakaran ng relasyon ng kanyang asawa, binigyang diin na si Marie ay para lamang sa kasiyahan ng Count at wala nang iba pa. Kinagabihan, habang humihinto ang kanilang entourage para sa gabi, napansin ni Marie si Michelle na nagbabantay sa mga karwahe. Lubos na nabigla si Michelle nang makita niyang naging patutot si Marie. Ipinaliwanag ni Marie sa kanya na ngayon ay nagngangalang Hana siya at marami na siyang nagbago mula sa dating siya. Determinado siyang bawiin ang nawala sa kanya at maghiganti sa mga nanakit sa kanya. Samantala, napagtanto ni na Rupertes at ng kanyang ama na kulang sa pondo si Mates at lumalala ang desperasyon nito. Iniaasa nila ang mga problema sa isang ninuno na nawala ang kanilang mga lupain sa Dipar. Sa pagtatangka na mabawi ang mga nawalang lupain, nagplano silang suhulan ang kapatid ng Count na si Jodez. Mapanlinlang na peke ni Jodez ang mga dokumento at tiwalang magtatagumpay ang kanyang plano. Ang mahalaga ay matiyak na hindi hawak ng Count ang orihinal na kontrata. Pagdating sa county, nakilala ni Marie si Dipar at nalaman ang kanyang mga alitan kay Jelberg at sa kanyang anak. Sa ilalim ng takip ng gabi, binisita niya ang Count at pinahanga ito hindi lamang sa kanyang kagandahan kundi pati na rin sa kanyang talino sa pamamagitan ng isang laro ng chess. Matapos ang kanilang masayang oras, sinubukan ni Marie na mangalap ng impormasyon tungkol sa alitan at natuklasan na ang Countess ang may tunay na kapangyarihan taliwas sa mahina niyang asawa. Kinaumagahan, nagdesisyon ang Hara na magtapat kay Jodocus at nagsimulang ilantad ang kanyang tunay na sarili. Gayunpaman, naputol ang kanyang pagsisiwalat ng Countess na nagbawal kay Marie na lumabas sa simbahan. Sa tagsibol ng fourteen fifteen, dumating si Haring Sigmund sa Constan at peke ni Rupertes ang mga dokumento tungkol sa lupain ni D M A. Bago umalis, napansin ni Rupertes ang isang pamilyar na babae ngunit hindi ito pinansin ni Jodez. Nagawang makinig ni Marie sa isang pag-uusap sa pagitan ni Dipar at Rupertes kung saan ipinakita ni Dipar ang isang dokumento na nagpapatunay ng kanyang pagmamayari ng lupain. Sa sandaling umalis ang Count, gumawa ng kasunduan si Ross sa pari upang nakawin ang kontrata. Inilantad ni Marie si Jodez ngunit nagpanggap na sumasang-ayon dahil natatakot sa kanyang kaligtasan. Hindi nagtagal, inilahad ni Marie ang lahat sa Countess at Dipar, nag-alok na ilantad ang magnanakaw kapalit ng isang pakikipagkita sa hari. Nakatakas si Jodez at naghanap ng kanlungan sa isang lumang hilingen kung saan sinabi niya kay Rupertes. Nakarating kay Marie ang balita tungkol sa kinaroroonan ng pari sa pamamagitan ng kanyang mga koneksyon at hinarap niya ito ng gabing-gabi. Nakakita siya ng isang walang buhay na katawan at sinubukang tumakas ngunit inatake siya ni Clay. Ipinagtanggol ni Marie ang sarili sa pamamagitan ng pagsaksak sa binti ni Utz na nagdulot ng kanyang kamatayan. Upang maitago ang ebidensya, sinilaban niya ang hilingen at tumakas upang hanapin si Garin. Sa ilalim ng takip ng dilim, naglakad si Marie sa labas at nakita ang kaguluhan sa paligid niya. Sa isang marupok na sandali, inagaw siya ng isang pinahiyaang lalaki na dati niyang kinagat bilang isang naglalakbay na patutot.
Isang makapangyarihang lalaki na may kasamang lasing na pulutong ang puwersahang dinala si Marie sa isang tavern na may masamang intensyon. Sa kabutihang palad, dumating si Michel nang hindi inaasahan at iniligtas ang kanyang minamahal, dinala siya sa tabi ng ilog. Dito ibinahagi ni Marie ang kanyang pangarap na makipagkita sa hari, pansamantalang nalimutan ang presensya ni Michel. Tumaas ang tensyon sa pagitan nina Rupertus at Kolberg habang tumanggi ang Count na kilalanin ang kanyang di sapat na anak. Sa huli, pinag-isipan ng Count na alisin ang kanyang sariling anak ngunit nagbanta ang anak upang matiyak ang kanyang kaligtasan. Kinagabihan, dumalo si Marie sa isang ball at nahuli ang atensyon ng hari na inimbitahan siya sa kanyang silid. Samantala, nagpalipas ng gabi si Michelle kay Garland, sinusubukang kalimutan si Marie. Kinabukasan, nais ni Marie na ibahagi ang kanyang mga problema sa hari ngunit nagmadali itong umalis dahil sa mga mahalagang bagay. Nag-organisa ng isang protesta ang mga patutot laban sa mga kababaihan ng Constant na kumuha ng kanilang kabuhayan. Sumama si Marie sa protesta at nagtungo sa Central Square upang muling makipag-usap sa hari. Samantala, nagbitiw si Michelle sa kanyang posisyon at umalis. Ikinwento ni Marie kay Haring Sigmund ang kanyang karanasan, inakusahan ang mga nanira sa kanya ng pakikilahok sa kasamaan. Hiniling ng hari ang ebidensya upang patunayan ang kanyang mga paratang dahil hindi sapat ang mga salita lamang. Biglaang bumalik si Michelle sa plaza kasama si Leonard na umamin sa kanyang maling mga akusasyon at kinumpirma ang katotohanan ng salaysay ni Marie. Nang maunawaan ni Rupertus na nailantad ang kanyang mga aksyon, tinangka niyang saktan si Marie ngunit iniligtas siya ni Garin. Inaresto ang Count at ang mga hukom, at si Rupertus ay nahatulan ng kamatayan. Tama lang na minana ni Marie ang mga lupain ng kanyang ama at pinawalang sala siya ng simbahan, idineklara siyang inosente. Hindi nagtagal, muling nagkita sina Marie at Michelle sa tabi ng ilog at nagbahagi ng isang masidhing halik, napagtanto na ang kanilang damdamin para sa isa't isa ay nanatiling kasing tindi ng dati.